Magandang araw ka Grace Farming. Sa video po natin ay uumpisahan na po natin ito. Itong pagbablog naman patungkol dito sa pagtatanim. Yan pong nakikita po natin ay yan po yung ginagamit ko na liquid fertilizer. Opo, organic na liquid fertilizer po yan. Hindi na po ako bumibili ng kung ano-anong mga chemical na fertilizer. Ano po? At yan po ay walang gastos at wala po akong kahit singko na ginastos para dyan. Ano nga po pala itong liquid fertilizer? Ano po? Para ma-discuss po natin ito, papaanong ginagamit at ano ang kahalagahan nito para sa ating mga pananim. Yan pong liquid fertilizer na po yan ay parang fermentation po na ginagawa po yan, pero hindi na kailangan lagyan ng molasses. Ano po? Ang iba po kasi ay naglalagay ng mga molasses upang ma-extract yung mga nutrient at masama doon sa molasses at yung mga pagkain ng mga bakterya ay isa rin sa molasses. Sa ganyan pamamaraan po ay hindi na po tayo gagamit ng molasses. Dire-diretso naman po yan. Ano po, magfe-ferment po tayo ng mga ilang mga materyales para maging fertilizer at kapakipakinabang siya dito sa ating mga tanim. Ano po? Ang una po natin tanong po dyan, ano yung mga material na gagamitin natin para sa ating mga liquid fertilizer? Ang material po na gagamitin po natin yan ay yung mga nasa paligid lang natin. Katulad ng mga damo, dahon na nauhulog, dahon na fresh, mga dahon ng papaya, mga talahib, at kung ano-ano pa. Kasama na rin po dyan yung mga hasang na nasa palengke, pwede kayo maghingi. Nilalagay rin po natin dyan. Ano po? Ang aking liquid fertilizer po ay umaabot na po ito ng mga ilang taon. Ano po? At yes, hindi po nauubos ang liquid fertilizer po natin. Kapag ka nabawasan, pwede ninyong dagdagan ng tubig ulan. Ano po kung ito yung ulan. Kaya ganun po yung ginagawa po natin dito sa ating liquid fertilizer. Kaya dyan sa video naman, pinapakita ko po ay nag-ipon po kami ng napakaraming mga compost. Ano po? Kaya dalawa po meron tayo. Meron tayong liquid fertilizer at meron din po tayong compost. Ano po? At ibabahagi po natin yan sa ibang video kung paano po tayo nagko-compost. Ano po? Katulad po ito ng mga ganitong dahon, nilalagay po natin yan. Ang mga dahon po ay hindi po natin susunugin. Ano po, may mga Maganda pa po siyang mga benefits para sa atin. Kaya nga naman, lahat ng mga ating gagamitin po dyan, katulad ng mga damo at akala natin ay ito ay isang peste lang sa lupa, pero ang nutrient ay pwede ninyong pakinabangan sa pamamagitan ng pagbababad ng mga dahon, ano po. Kaya ganyan po yung gagawin natin. Sa video na po na yan, ipapakita po natin na kumuha tayo ng konti lang, no? Mahigit sa isang, hindi pa ho puno yung isang tabo, ano po. At meron po tayong singaw o tubig ulan, mas maganda ang gagamitin po natin. O kung wala naman po ay yung singaw doon sa gripo. Since nagamit ko na po yan, at konti, konti na lang po yung nakuha kong tubig ulan po, ano po. Kaya titignan po natin ito pong ano po bang epekto nitong liquid fertilizer. Meron ho akong dalawang pinag-practice or minonitor na merong liquid fertilizer at walang liquid fertilizer. Kaya napakaganda po ng epekto. Pero parehos po silang halaman. Ito po yung ating nilagyan ng liquid fertilizer. Sanga po siya, pareho po siya ng sanga na pinutol ko lang at sabay kong tinanim. Kaya ito rin naman yung isang walang liquid fertilizer, ano po. Kaya makikita po natin na ngayon pa lang siya nag-uusbong, unlike doon sa isang sanga ng malunggay ay hitik na yung o nag-umpisa na siyang magbunga. At kitang-kita naman po natin, green na green, no po. Kung papansinin po natin, ano ho ba yung nilagay natin dyan doon sa liquid fertilizer? Nabanggit ko nga po sa inyo, katulad ng mga damo, no po, mga talahib, ng mga mabubulok na gulay at kung ano, mahahalo sa liquid or doon sa pinakatubig lahat ng kanyang nutrient, at yun naman ay ibabalik ninyo sa lupa. Kaya napakaganda kasi pinroseso nyo na papunta doon sa lupa at mapupunta na rin doon sa ugat lahat ng mga liquid fertilizer na kailangan ng ating mga pananim. Kaya marami po tayong video po na ito at i-discuss din po natin kung papaano po tayo magtanim nang hindi po tayo masyadong gagastos at using po ng tinatawag na organic ang gagawin po natin. Ang galing nga naman ka Grace Farming, ano po. Nagsimula po tayo sa manok at maging yung kanyang ipot ay pwede ninyong ibabad po yan at nagkakaroon po siya ng magandang taglay doon para sa atin sa pag-aalaga doon sa pananim.
Kaya't makukuha po natin ay yung nutrient po niyan doon sa marami po kasing pakipakinabang doon sa ipot na manok, especially doon sa nitrogen. Kaya maggagawa rin po <laughs> tayo ng video para doon naman sa mga papaanong iproseso using organic process ang mga ipot ng mga manok. Kaya ka Grace Farming, nasa bahay ka lang, marami ka na pong pakipakinabang at pwede ka magtanim. Kaya iyan po ay ang space po na yan ay wala po akong space na malaki. Kaya meron akong mga sirang timba, mga sirang drum, dyan ko na lang po sila nilalagay. Kaya may mga tanim na rin po tayo, mga alukbate. Uumpisahan po natin papunta doon sa iba't iba pang mga tanim na gagamitin po natin. Katulad nga naman po nung bago tayo mag-umpisa ng mga manok, nagtanim na po tayo, napalibutan na po natin ng mga gulay itong bahay po natin. Ano po? Kaya napakaganda ka Grace Farming. Mula doon na po at wala pong kagastos-gastos. Katulad nga naman kung katulad nung nag-lockdown, ano yung pwede nating gawin? Ano? Kaya kung alam po natin ito na pagpe-ferment at para maging magkaroon ka ng isang napakagandang liquid fertilizer, ay pwedeng-pwede na dahil nasa bahay ka na. Kaya napakaganda po ng ganito ka Grace Farming. May mga video na po tayong gagawin. Uumpisahan na naman po natin na katulad ng pag-aalaga ng black soldier fly, katulad ng pag-aalaga ng manok. Dito naman po sa pagtatanim ay uumpisahan naman po natin. Kaya ka Grace Farming, antabayanan na lang po natin ito, mga video na ito. Kaya maraming salamat.